Hi mga ining, I'm here. Pani niyo. New day and new life. Ngayong araw, lilinisin muna ako yung kwarto ko. Actually, late na ako dyan nagigising in the morning. Minsan naman, mga ining, kasi late na rin ako nagigising sa umaga. Minsan nga, mga 8 or 9 kapag pagod-pagod talaga ako. Or busy talaga ako sa mga gawain bahay. Ganun. So, anyway, alam niyo mga ining, uuwi na kasi yung ano, yung <laughs> love of my life. Wow. Husband ng ko. I mean, husband and partner of my life. Kilig kasi yung pani ninyo. Excited naman. Anyway, mga ining, kung kapag nakita ninyo dyan, umaakyat ako sa bed ko. Wow! Social English bed ko. So, kasi, ang taas kasi yung ano, yung ginawa yung father ko. Sabi ko sa kanya, huwag mo na ibaba yung ano, yung bed ko pakas dahil ano, yung basta, ang sabi ko lang ko sa kanya, natakot kasi ako sa mga ahas kapag parang medyo maba yung ano, yung bed ko. Feeling ko may mga ahas, ganun. Kasi marami kasi sa paligid dito, mga maraming damo. Nakakatrauma kasi dahil ilan na nakapasok dito eh. Alam nyo, medyo delikado naman. Tsaka, nag-iingat din ako. Kasi meron akong trauma ngayon sa mga ahas eh. Pasensya na kayo mga ineng ha, medyo madilim yung kwarto ko kasi hindi ko pa binubuksan yung bintana ko. So, nilalagay ko pa dyan yung mga karton ko. Yan, yung hinigaan ko dyan. Kasi wala akong ano, foam mattress yun. Tiis-tiis lang. Kapag luwag-luwag na, kapag meron akong trabaho, bibili ako ng foam para hindi masakit sa likod.
Kasi mga na pag-isip-isipan ko na muna yung anong gagawin ko kapag wala pa akong trabaho. Kaya nagdesisyon ako na mag-vlog kaya ako. Kaya yun, sinaseryoso ko na ngayon mag-vlog. Kasi hindi naman sa kumikita ka ng pera sa Facebook or ano. Kasi isip-isipin mo na lang na kung paano yung maalis yung stress mo, yun o. Kasi kapag lagi akong iniisip ng ganun, kasi hindi ko na alam kung paano ba kumita ng pera, ganun. Kasi alam niyo naman yung mga ining, na yung mga itaraw kasi ang hirap talagang humanap ng trabaho. Yun, natatawa ako sa mga sinasabi ko dyan kasi puro lang kasi, kasi, kasi. So anyway mga ining, so pinapaspas ko na dyan sa mga kwarto ko, sa ibang-ibang mga bahagi ng kwarto ko dahil marami nang marumi yung mga alikabok. Yun. So, yung mga sinusuot ko, hindi ko pa ilalagay yung mga dumi ng damit ko. Kasi, isa naman, minsan, isang araw naman ako na nakasuot ng mga damit yan eh. Pasensya na kayo sa voice ko, sa tinig ko kasi, kasi naman eh. Ako naman, lagi na ako kasi. So, gabi na, natutulog na kasi sila, kaya hina ko lang yung voice ko kasi para hindi maistorbo sa kanila. Kaya, minsan mga ining, hindi ako maka-edit video dahil maraming gawain. Tinutulungan ko kasi lagi yung mother ko sa pagmamahay. Minsan nga, nagtatawag ako sa mga akin, yung husband ko, kung kamusta na siya doon. Hindi naman siya sa amin. Sa doon na sa kanila, kaya naghahanap siya ng buhay. Kasi alam niyo naman, kailangan naman yung partner ko humanap ng Ng pera para makakain, para bumili ng kailangan, financial, ganun. So, mga ineng, makita nyo dito, naglinis ako sa ilalim ng higaan ko. Pasensya na kayo, madilim pa. Kasi kapag bumubukas na yung bintana ko, ang dilim pa talaga. Yan, ginalagay ko yung ano, ilaw para makita nyo kung paano ako maglinis dyan. Para akong tuko dyan. Kaya minsan ko na nilinisin yan kapag meron akong time, hindi ako busy. So, yan. Yan nga. Nilalagay ko dyan mga ano, yung mga siksik ng mga alikabok. Ang sarap talaga ng ano, pag nililinis ka, yan, pag nililinis ka dyan, sa mga kwarto mo, yung bahay, feeling mo ang relax. Ang relax kapag may ang linis ng kapaligiran mo. Ganun. So, naglilinis ako dyan. Pasensya na kayo sa ano sa camera ko ah. Kasi hindi pa ako marunong ano, humawak kung paano ba mag-vlog eh. First time eh. Tsaka nahihirapan ako magtatagalog. Basta hindi ako ano eh, sanay. Ilongga kasi ako. Bago ako na nagba-vlog dyan, nagtunood muna ako sa ibang-ibang na vlogger kung paano mag-voice over, mag-edit. Alam niyo mga ineng, hindi naman ako ano eh, ng certified creator Facebook page. Pero na mahilig naman ako mag-edit, kaya sinasanay ko na lang talaga yung paano ako mag-Tagalog. Hindi kasi ako Manila eh. Bacolodnon kasi ako. So, makita nyo dyan, yan, linisin ko naman yung CR namin. Pasensya na kayo sa CR namin, ganun talaga. Ayun, hindi tayo rich. Mahirap lang tayo. So, linisin ko yung mga tabo dyan. Ginagamit namin magligo. Yan. Actually nga, kulang pa yun yung nalagay ko na video. Kaya next time na lang kapag meron na oras ulit. So, yung CR lang namin yan. Ganun lang yung simple lang. Pero, grabe, lagi nang always yan, day to day yan linisin yung CR. Kasi, Ano kasi yung magagalit yung mother ko kapag hindi malinis yung CR. Sige mga ENeNG. So, ito na muna. Pasensya na kayo sa boses ko kasi natutulog na yun sa kabila. Kaya baka masistorbohan ko sila. O sige mga ENeNG. Bye! Thank you for watching. Share, follow. Next.